Bukod sa mga rehistradong botante sa Pilipinas, may pagkakataon ding bumoto ang mga overseas Filipino workers o OFW ngayong midterm election sa pamamagitan ng overseas absentee voting. Sa Russia, inaasahan ng Embahada ng Pilipinas ang mataas na voters turnout dahil dumami rin ang mga nagparehistro ng OFW para makaboto. Ito ang balita ni Catherine Martinez.
Handa na ang Embahada ng Pilipinas dito sa Russia sa nalalapit na midterm election sa Mayo. Base sa COMELEC Resolution 10429 na inilabas noong October 1, 2018, mula ika-13 ng Abril hanggang ika-13 ng Mayo, ang overseas absentee voting na mag-uumpisa ng alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Subalit maaari pa rin naman na makaboto ang isang OFW kahit lagpas na ng alas 5 ng hapon sa last day ng election sa May 13 kung ito ay nasa premises ng embahada. Ayon kay Ambassador Carlos Sorreta, inaasahan nila na mas marami ang boboto ngayong Mayo dahil nadagdagan ng mga rehistradong botante sa bansa nang magsagawa ng voters registration ang embahada noong nakaraang taon.
Mas madami ngayon ang bumoto at tumulong sa ating bayan na piliin ang mga magli-lead po sa atin. Sa tulong ho ng media tulad ninyo, sana po ay makapunta sila dito during the voting period. Mula noon, nagkaroon tayo ng bagong registration of new voters. Nadagdagan niya ng 744 at nagpapasalamat kami sa mga Filipino dito sa Russia, sa Armenia at sa Kazakhstan na nag-register.
Subalit isa sa nakikitang problema ng embahada ay ang availability ng mga Pinoy para makalahok sa overseas absentee voting.
Naintindihan po namin yan dahil alam po namin nagtatrabaho po sila at minsan ay malayo po dito. Kaya nga naisipan namin na magbukas araw-araw including weekends between April 13 and May 13. Yun po ang aming sanang inaasahan na gagawin para mabigyan ng mas malawak na oportunidad ang ating mga mamamayan na bumoto.
Nagpaalala rin ang ambasador na bawal ang kampanya o anumang partisan political activities sa embahada kaugnay ng nalalapit na eleksyon.
Yung isa pang rule na pinapasa sa amin ng COMELEC ay yung pagbabawal sa campaigning at partisan political activities within the embassy premises. Pero hindi naman ho nagiging problema yon. Excited lahat bumoto at sana ho ay mas marami ang bumoto ngayon.
Noong 2016, mayroong 2,785 ang registered voters dito sa Russia, kung saan 1,085 o nasa kalahati nito ang voters turnout. Catherine Martinez, UNTV News and Rescue, Moscow, Russia.